Hi guys! Welcome back na naman sa aking panibagong vlog for today's video. It's January 27. Kahapon, na-upload ko na yung video namin kahapon, guys. Publish na siya ngayon lang. Kasi nakalimutan ko pala i-publish. Tapos na siyang ma-edit and all. Ang pag-publish na lang palang kulang. So now, it's a Monday and may work ako. But the good thing is, wala na akong training, wala akong team din. Kasi pinakawalan yung team ko to pave the way for my L2 training.
What?
So, wala na akong team technically kasi walang mga bagong empleyado. Walang mga bagong agents na na-hire. Siguro mga bandang March pa siguro. Yan. Kami uli magkakaroon. So, while waiting for our new teams, we will be assisting the management lang in terms of mga deliverables, mga ganun. Kasi tatlo kaming TMs na naka free up ng mga teams ngayon. But it doesn't mean to say hindi kami kailangang mag-worry because hindi naman ibig sabihin no na magpo-floating kami, guys. No. Because the management needs us in terms of some ad hoc activities para sa site. So, dun kami papasok na tatlo. Ako, si paring Jmar, <laughs> paring Jackie. Dalawa yung mga partners ko na lalaki na team leads din kagaya ko. So, ano bang ganap today? Wala. Ito pala guys, fail. Ito ba? Binigyan ako ng ate ko ng DIY na individual lashes. So, magnetic siya. So, ikakabit mo na lang talaga dito sa, you know, gaganyunin mo tapos ikakabit mo. The problem is, hindi ako marunong. So, bumili pa talaga ako ng, ang tawag nito? Tweezer. Kasi ito talaga yung perfect na panggamit niyan. O, ayan o, tweezer. 250 to guys. Ang mahal nito. Tapos, hindi ko lang pala, okay, ang dami nang nagamit ko, pero wala, na-waste lang yan lahat guys. Kasi, number one, hindi siya ganun kadikit. Yung glue niya. Kasi I'm sure meron tong mga glue din eh. Pagkuha mo nito, let's say ha, pakita ko sa inyo. Kasi nga, hindi rin ako expert sa mga ganito. Kaya ako nag-decide ng magganito guys, kasi nga, yung tuwing nagpapa-eyelash extension ako guys, it is always na nawawala yung mga pilik mata ko pagkalagas ng mga eyelash extensions. Why? Kasi nilalagyan nila ng glue dito sa ibabaw. So the tendency is, dikit na dikit yan. Unlike dito na yung glue niya is, ano lang, tamang-tama lang talaga siya sa yung pilik mata.
So, pagtanggal mo nito, hindi ba madadala yung, hindi ba masasali yung ano mo, yung original mo na pilikmata. Ang problema, hindi talaga ako marunong. Bumili na nga ako ng salamin, oh, yung maliit na salamin para makapag, ano talaga ako ba? <laughs> Hindi ako marunong, guys. I mean, siguro mga ilang ilang practice pa siguro ang kailangan ko nito. Like, pakita ko sa inyo ha. Like, eto. O, kita nyo yan. May ayo yan ha. So, gaganyanin daw. Tapos, ididikit. Hindi naman siya dumidikit. Uy! <laughs> Ako lang ba talaga yung hindi marunong? Or ano ba? Ah, naiinis na ako, guys. Ibigay pa naman to sa akin. Oh, ayan, nawala na tuloy. Nawala. <laughs> Hoy, Diyos mio, Marimar. Tiis ganda nga, pero wala rin. So, ngayon, since hindi ko na naman makita, kukuha na naman ako ng iba. Hay, naku, halos hanggang maubos ko, 100 pesos lang to. Bili ito ng sister ko sa Shein. Teka, nawala yung lights ng computer ko. 100 pesos nga lang to, guys. Pero yun nga, hindi siya ganun ka powerful. Gaganyin ko yung ano ko ha. Para kita ko talaga yung aking mata. O, tingnan nyo yan ha. Dalawa na tong camera. Meron pa, may salamin pa. So, kuha ako uli. Ay, Diyos mio. Sabi ko kay Ate Te, maubos ko na lang to. Hindi, wala pa rin nagsidikitan sa <laughs> pilik mata ko. <laughs> Sabi ni ate, okay lang yan. Ubusin mo yan. 100 pesos lang naman. Free shipping pa. O, diba? So, kuha ako. May mga corresponding sizes to, guys. May 9, 10, 11, 12. Ang kinukuha ko is itong 12. Kasi gusto ko nga yung, ano siya talaga ba, yung plak na plak talaga yung ano niya. So, kuha tayo ng isa. Yan na naman tayo. Kuha na naman ako ng bago. O, kuha tayo. Tapos, buti pa sinang adorasyon, guys. Ang dali-dali na niyang maka dikit ng ganito. Ako, wala. Ay, sus. Pag hindi ka talaga sanay ba? So, yan ha. Ilalagay ko siya dito. Sa dulo. So, bubulikatin mo talaga yung ano mo. Oh, ayan. Oh, hindi talaga dumidikit. Hindi siya nagpapaiwan. Ay, nako. Talaga to. Dito lang daw sa ilalim talaga ng pilik mata ko. <laughs> Hindi lang siya dumidikit, guys. Ewan ko. Sus, pahirapan talaga tong tiis gandang to, oy. Pag ako nagalit, guys, magpapa eyelash extension na lang talaga ako. Kasi 300 lang naman yung bayad dun. Kesa magtiis ako nito na hindi naman talaga dumidikit, uy. Ay, nako. Ayaw niya talaga. Ayaw niya or ako lang talaga yung hindi marunong. Either of those two. Wala. Hindi siya nagpapaiwan. Ano ba yan? So, be, lagyan natin dito. Ito namang salamin ko, hindi naman siya nagfu-full, ano talaga, yung akala ko talaga mabibend ko pa siya ng bonggang-bongga. Eh, hindi. So, hindi ko makita yung pinakadulo talaga. Gusto ko sanang bitbitin yung ano ko ba, yung, ito. Papatong ko pala siya dito sa tissue ko. Tingnan natin kung makikita ko yung mata ko. O, yan. O, napatong na yan, ha. Tapos, ganyanin natin. Wala, uy, di jud siya, guys. Ayaw gid niya. Ayaw niyang kumawala sa tweezer ko. Ay, nako. <laughs> Surrender ako, guys. Or gawin ko to offline and then I'll let you know. Guys, at last, naikabit ko rin siya, guys. Tingnan nyo, pero hindi siya pantay. Ito mas makapal. Dito mas marami, dito hindi. Bahala na. <laughs> Grabe, uy. Ang ano talaga nito, ang comment ko nito, hindi siya dumidikit kaagad. Like, kailang patak pa bago siya dumikit. Kasi ito, okay talaga to, guys. Mamahalin kaya tong tweezer na to. 250 kaya to. So, madali talaga siyang, ano ba yon? Magkabit. Ang problema, itong adhesive niya. Ito magnetic adhesive. Tapos, may sinend pa sa akin si Daddy ba na video. May tungkol dito sa mga, you know, false eyelashes nga. Yung nagluluha na yung mga mata niya and all. Sabi ko, safe naman to kasi hindi naman to glue. Adhesive lang talaga siya na mild lang ba. Kaya nga, matagal talaga siya bago mo maikabit. So, yun.
O yan. Mas maganda kasi talaga guys kapag meron kang lashes. Yung mahaba yung lashes mo ba? Kita nyo ba? Ayoko nagdagdagan dito eh kasi baka masobrahan naman. Hindi na ako marunong. Naman ko. Oh, ganyan nyo. Oh, tingnan nyo. Para talagang tunay. Pero ang tagal talaga guys. Ang tagal niyang gawin. Siguro dahil nga hindi pa sanay ang lola nyo. And pag masanay na ako, mas madali na lang. But I will look for a much yung magandang quality ng individual or DIY na individual lashes. Kasi may nakita ako sa Shopee, yung girlfriend ng agent ko guys, ang ganda nung sa kanya. Anang dali lang daw ikabit. Like, ganun talaga, ganun daw kaagad pag nilagay mo dito. Kasi ilalagay mo siya guys dito lang sa ilalim ng iyong pilik mata. Hindi dun sa ibabaw kasi hindi siya magdidikit pag sa ibabaw. So yun lang ginawa ko. At least happy ako guys. Success! Papakita ko to sa sister ko. Ngayon, mag-picture ako sa kanya. Babalikan ko kayo. Guys, time check. It's 2:25. Binalak pa naman sana namin ni Daddy na umalis ng maaga dito, like around 3, kasi bibili nga kami ng fuse. Magsa-stock kami ng fuse guys in case masira na naman, may pumutok na naman na fuse kay Jaggy. Kasi ang agreement namin sa technician kahapon guys is, kasi na ano na naman kami kahapon, nagka-problema. Papupuntahin kami niya uli sa shop nila ngayong Thursday. Dapat sana bukas eh, kaya pasok man ako. Thursday kasi wala akong pasok, naka-PTO ako. Para they're going to parang sa Bisaya pa guys, subayon nila ang linya sa mga fuses nga nangabuto. Para they will make sure that naikabit lahat, walang gumigewang-gewang na mga linya, na mga wirings and all. Pag yun na-fix na nila guys, sigurado na talaga wala na kaming magiging problema sa aming sasakyan. So for now, since meron pala akong meeting at alas 3 with our account director, so hindi ako makakaalis kaagad ng alas 3. So sinabihan ko yung teacher ni Kian, let him wait for us kasi darating talaga kami para sunduin siya para magpagupit nga guys. Yun ang aming ganap for today. Pero siguro hindi ako magpapalit, ito lang. Nakaganito pa rin ako guys pag alis namin. And then, update dito sa pilok ko guys. Nakailang tanggal na naman ako at nakailang kabit.
Maghanap ako ng ano bang recommendations nyo guys? Kasi ito, sa Shein to binili ni ate. Ito ba? Sa Shein niya to binili. And yun nga, ang dami ko nang nasayang na mga buhok dyan, oh. Kasi nga, mostly, hindi siya talaga ganun kadikit. Kasi di ba, pag gananon mo, dapat dumikit na siya kaagad dun sa ilalim ng pilikmata mo. Pero ito, yung ibang, hindi, nagsa-slide lang. So, I have to throw them away. Meron daw, yung girlfriend nga ng agent ko, nakabili siya guys sa Shopee, 200 lang. Eh, ano na talaga daw, yung adhesive is very okay. Yung magnetic ba, adhesive. So, itatry kong ipa-order kay daddy. Kasi wala na akong Shopee na ano eh, na app dito. Si daddy lang kasi meron naman siyang app. Mag-browse ako guys, and then bibili ako ng magsa-stock ako ba. Kasi in fairness, hindi siya masakit sa mata. And madali lang siyang tanggalin. Like ganituin mo lang, wala na. Wala ka na namang pilok. Compared mo sa magpapagawa ka talaga ng fake lashes, the tendency is, pag dumikit na yung glue, kasi di ba ang sa fake lashes guys is dito nila nilalagay sa baba yung glue. Dito, sa original mo talaga na pilok or pilik mata. So the tendency, paglagay nila dun sa fake lashes, andun lang siya nakapatong dun sa original lashes mo. So pagtanggal na, pag na-worn out na yung glue, and the tendency is madadala yung original mo na buhok. Dito, hindi. Kasi yung original mo na pilik mata nasa ilalim. Oh, I mean, ito is nasa ano lang siya. Magnetic lang siya ba? Pero parang hindi nagpantay yung mata ko. What do you think? Sige. Mamaya guys, mag-update ako pagkalabas namin ng bahay, ha? So guys, nakalabas na ako. And nakaalis na kami ni Daddy. Susunduin na namin si Kiang Kiang. Hindi pala ako nakarelo. Kasi nakapambahay lang ako <laughs> guys. Sleeveless and shorts. Kaming dalawa actually. And since hindi nagluto si Daddy, baka mag ano lang kami. Barbecue! Ito kami sa poblasyon. So, sinabihan ko na yung teacher ni Kiana nga pahintayin lang siya sa amin. Eh, hindi ako nagdala ng yung microphone ko. Hindi ko dala. Nakalimutan ko andun sa lalagayan ko ng glasses. Pwede bali na. Naririnig nyo naman ako eh. So, mamaya uli guys. Ayan na si Kian guys. Pero iba na yun ang ano sa kanya.
May-ari kasi ayun. Nag-beg off dito sa tabi ko yung may-ari. Si Daddy nakapark. Asa na yun? Videohan na po siya. I-model na sa. Ito pong model sa tiya. Guys, dito kami sa Orange Brutus. Dito lang kami naghapunan kasi hindi nagluto si Daddy. And new look ni Daddy. Ang kanyang yang. So, just us three na naman, guys. And yung lashes ko lumalaban pa rin siya. Oh. Ako lang may gawa nito, guys. Ako lang nagkabit. So, after nito, guys, uwi na kami. So, I'll end my vlog for today. January 27, 2025. I'll see you guys again on my next vlog. On our next vlog. Bye-bye. Ingat kayo parati, guys, dahil love tayo ng
Panginoon.
Love tayo ni Papa God.